Hi guys! Ako lang ba yung masaya ngayon? Kasi umuulan dito sa amin. At ayan, nag-effort pa ako magpayong para maikot ko lang kayo dito sa garden. Kasi sobrang happy ko, guys. Ngayon lang ulit sila nakaligo sa ulan. Yung mga nakaraan kasing ulan, saglitan lang sila. Kasi ito po, tingnan niyo yung mga crotons natin dito. Ang sasaya nila, guys. Diba? Pagka ganitong maulan, expect na natin ng konting customers sa may garden dahil sino ba naman ang, 'di ba, sisipagin na umalis ng ganitong umuulan. Kasi usually, pagka ganito is bad weather. Kaya mga nakahilata lang tayo sa bahay. Pero okay lang yun, at least masaya pa rin ako kasi yung mga halaman natin, ayan, nagsha-shower sila. At kanina, sumugod pa talaga ako dito nang nakapayong. Dahil nilabas ko yung ano natin, itong rubber plant natin, at saka itong isang halaman. Nilabas ko para naman maulanan sila kasi dito ko lang sila nilalagay sa loob ng kubo. And ayan ngayon, happy-happy sila guys, tingnan nyo. Grabe yung ulan. Ang sarap. Sana wag naman tumigil kaagad para hindi maalinsangan yung dating. So ayan guys, ang ating garden. Grabe. Shower kung shower. Pero ang sarap, ang saya sa puso. <laughs> Ganito. Oo. Lahat ng halaman natin nababasa. Saya. Parang ano, tuwang-tuwa rin talaga sila eh. Ayan.